Ayan na po, makakausap na po natin si Senator Ronald Bato dela Rosa. Senador De La Rosa, maayong buntag. This is Aljo Bendijo. Live na ta, sir, sa RMN Manila, DZXL News 558.
Maayong buntag, Aljo, at sa ating mga taga-subaybay, magandang umaga po sa ating lahat.
Opo, ito na po, pinakahuling, pwede ba nating hingin ang inyo pong huling masasabi, reaksyon dito po sa statement ni Police Colonel Jovie Espenido na ikaw daw ay <laughs> nag-utos sa mga pulis, sir. Totoo ba ito na patayin daw lahat ng mga nasa drug watch list? Kabilang na daw si Ozamiz Mayor Reynaldo Parojinog at pamilya nito noong 2017?
Wala akong instruction sa kanya na gano'n, Aljo, no?
Opo.
Walang wala akong ginawa sinabing patayin. In-assign ko siya doon sa Ozamiz para isolve niya ang problema sa droga. Yun ang purpose doon. Pero wala akong sinabi na kahit siya man mismo, wala man siya, hindi man niya directly masabi na may instruction ako na patayin yung mga drug lord na yan.
Mhm. Totoo bang may reward din yung mga pulis na makakapatay o nakapatay nung war on drugs ng dating administrasyong Duterte nabunyag sa pagdinig ng Kamara, Senador?
Yan ang problema, Aljo. I can honestly answer you right straight in the eye na never ako nagbigay ng reward para kung may patay mapatay man sila, never ako nagbibigay ng reward. Wala. Kung meron kayong magandang accomplishment, ipopromote ko kayo. Pero yung monetary consideration, wala po. Wala po akong binibigay na pera. Hindi po ako nagbibigay.
Oho. Opo. Pero handa ho kayong humarap o dumalo po sa Quad Committee kapag kayo pa ipatawag?
Well, Aljo, ako'y consistent sa aking sagot, no? Na I don't want to become the precedence in breaking the interparliamentary courtesy. Ayaw kong simulan. Hindi ako attend sa kanilang hearing.
Mhm. Totoo bang inabuso daw ang Oplan Tokhang para kumita?
Ewan ko kung sinong kumita. Ewan ko kung sinong kumita.
Sino kaya yun? <laughs>
Ewan ko. Ewan ko kung sinong kumita.
Mhm.
Kung siya nag-abuso, kung sino bang gusto, eh, let's be specific, kung sino nag-abuso, at siya ang pasagutin natin.
Opo.
Pero gagawin ba ko ba yung Oplan na yan, yung programa na yan, para ako yumaman?
Oho.
Wala naman sigurong pera makukuha dyan.
Oho. O, eh, sinabi ni Espenido na nanggaling umano daw ang mga pabuya sa mga pulis sa Intelligence Fund <laughs> at sa mga pogo na idinaraan mula kay, ito na nga, dinadawit pa si Senator Bong Go, <laughs> Senator De La Rosa.
Yan nga ang problema. Halata masyado na yung kanyang affidavit ay piniprepare ng somebody na talagang merong hidden agenda na ikunik-kunik itong POGO, itong EJK kuno, itong war on drugs, ikukunik-kunik nila yan para magamit nila na ebidensya laban sa amin sa ICC.
Mhm.
Yun naman ang nakikita kong grand design dito eh.
Mhm.
Kasi, if you can remember, Aljo, nagulat ako kay Espenido, bakit i-connect niya sa POGO na 2016, hindi pa man sikat ang POGO, hindi man byword yung POGO. Ngayon lang naman niya sumikat ang POGO itong later part na, itong mga panahon na ito.
Mhm. Mhm.
Hindi man yan 2016, hindi pa man yan sikat na word yung POGO na yan.
Mhm.
Eh bakit kinukunik na niya doon? <laughs> Hindi tuloy kapani-paniwala yung kanyang sinasabi.
Pero existing na yung POGO, di ba? Noong mga panahon na yon, 2016. Tama ho ba, Senator? Hindi siya sikat.
Existing man, kung may existing o nagsisimula pa, ganun, pero hindi pa yan byword, hindi pa yan sikat nung panahon na yon. Ito later lang.
So nakikita mo talaga yung pattern na talagang iniuugnay kayo dito sa POGO, EJK at ilang pa mga scam.
Eh, yun nga ang nakikita kong grand design.
<laughs> Ay, ayun, ito sa Quad Committee.
Yan ang nakikita kong grand design.
Okay. Mhm. Okay. Ano plano mo kay Colonel Espenido? Colonel pa pala ito. Ang tagal na. Naging Colonel, sir, no? Idedemanda nyo ba?
Titingnan ko muna kung anong hindi man tayo mahilig magdemanda, Aljo.